Whatever Remix.
Ang sipag magtututulog, kaya pita ka puyat. Imbis magbanat ng buto, nagunat ng butong may kasamang ikap. Ganun katamad, sa bayabas ka magaling, magabang na malalaglag. At nagtataka ka pa kapag sa bulsa mo wala ka na nakakapkap. Clap, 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 ang hilig mo sa teka muna. Kaya imbis sa lapian nakuha mo muta. Punto ko sana makuha, na baka sa kakahiga mo ay diyan ka makuba. Anong misyon mo sa lupa? Magpatigas ng batuta, paramihin ang populasyon. Ganyan ba talaga pag walang ambisyong mataas di nalulula? Buti pa tupa, napapaskol, ikaw puro angas tol. Halata nagpapanggap, pag nasa labas tandor. Iba-ibang palabas, kaya madalas mag-mall. Akala mo lang nakahabol ka na, pero di ka pa nakakascore.